Ayun nga guys, may problema tayo, na-freeze ang revenue ko. Gagawin natin, ipipix. Yun nga guys, ipipix natin ang na-freeze na revenue. Kailangan nating i-turn off ang ating <clears throat> sign dollar sign. To turn off ang dollar sign. And then, ayan, tina-turn off na natin. Go lang for exit, then monetization, then ayan, update the videos, then check, update the videos. And then again, yan, ganon, ulit lang din. Wait lang natin, yan, nag-update na. And then, ayan, check natin yung, yan. Talagang pumapasok sa akin na revenue. 0.1, ito, nung first time na kinlose ko na 1 for 24 hours yung dollar sign ko, pero di gumalaw siya, tapos hindi na ulit siya gumalaw. Kaya kinlose ko ulit siya for 24 hours or more than 24 hours. Yan nga, gumalaw siya, nag 0.5 na siya, pero nag-stop ulit. Kaya nag-turn off ulit ako ng sign dollar ng 24 hours, more than 24 hours. Iyan. Yan. Pati mga CPM ko nawala. Na-check ako ni Lolo ngayon. But last year, hindi ako nakasama sa kanyang checking. Kaya siguro ako ngayon ang na-check niya. <clears throat> Lahat naman tayo chine-check niya. Kaya lang nagkataon yan. Nagkataon na puruhan ako. <laughs> Yung revenue ko for month of April, kalahati ang nakaltas niya sa revenue ko. Kaya yon, ang ginawa ko is, yan nga, nag-turn off ng sign dollar sign sa monetization. And then, nag-live kahit 2 hours o kahit 15 minutes, 30 minutes, 1 hour, pwede basta nag-live ka for every day. And then, mag-upload ka every day or not, kahit hindi every day. Pero dahil nga may problema itong channel ko ngayon, nag-upload ako every day, nag-live ako every day, pero hindi ko yun usually ginagawa. <laughs> Yan nga guys, pakita ko sa inyo ang channel ko sa laptop. Yan. Punta tayo sa analytic. Check natin yung revenue, analytic. Yan. Puro meron naman ako mga views. Consistent naman ang views, ang watch hour. Ang revenue lang talaga na freeze nga kasi kaya ang revenue hindi talaga siya tumataas. Kaya yon, ang talagang the best na gawin is i-fix natin. Turn off ang monetization, dollar, sign dollar, and then magla-live, and then mag-upload. Kahit yung upload mo na short, okay lang. Kahit yung regular na upload, and then live, yan, the best na yon. Okay guys, pakaingatan natin ang ating mga channel. Pinaghirapan natin ito. Kaya be careful sa pag-upload, sa paggamit ng ating channel. Mahirap na. Mahirap kapag nawala ng revenue. Sayang, sayang yung pinaghirapan. Buti naman, hindi naman nawawala ang ating ads. Just, yun, na-check nga sa revenue. Pero ngayon, ipakita ko sa inyo sa susunod yung updated na tumaas na yung revenue ko. Ipakita ko yun sa inyo. Tsaka kung paano i-turn on again yung monetization na sign dollar. Yun. Pakita ko yun sa inyo sa susunod na video. Thank you guys. Just click subscribe, watch. Please subscribe and watch and share. Thank you.